Kol, mga isda na dira kol. Mga isda na. Dili pag mo masul dira.
Ito na nga, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay meron naman kaming naisipan na destinasyon, oo ganon. Destinasyon na mapapalitan yung stress mo ng saya, huy ganon. Huwag nyo nang pansinin yung background ko dyan dahil makalat talaga ako sa totoong buhay, huy char. At okay lang yan dahil ako lang naman din mag-isa magligpit niyan, oo ganon. At syempre huwag natin kalimutan maglagay ng lotion sa ating balat, oo mga kaganon. Dahil ito yung nagbibigay ng protection mula sa sikat ng araw, huy. Kailangan nating bumaba mula sa third floor hanggang pababa, oo ganon. Napakasikip talaga yung daanan dito. Ito po yung ginagawa ko araw-araw. Isipin nyo, parang ako nitong nagma-mountain climbing. Huy! Ay ganun talaga, kailangan natin mag-adjust pag naninirahan lang tayo, oo. Isipin nyo, daanan na lang yung bakante dito. Wala nang matataniman na tanglad at saka malunggay, lahat occupied na yung space dito. Dahil nga galit na yung naghihintay sa amin sa katagalan namin, ay dumiretso na kaming sumakay ng tricycle para makapunta ng Barpa. Kung saan sumakay naman kami ng jeep para makapunta kami ng Piapi Boulevard, oo ganon. Dahil galit na yung naghihintay sa amin dito sa katagalan ng mga to. Pagkatapos nga nasundo na yung kaibigan namin, ay sumakay naman kami ng jeep pabalik sa dinaanan namin. Huy! Para kaming nag-ride on a jeep on round and round nito. Huy, char! So sobrang init nga ng panahon ay napadaan kami dito sa Sugbo Macchiato Milk Tea, oo ganon. Napakamura bumili dito mga kaganon dahil only thirty-nine pesos lamang po, oo. Meron silang ino-offer dito sa Sugbo Macchiato na strawberry, strawberry with milk and pandan at iba pa, oo ganon. Strawberry flavor nga yung ino-order namin dito dahil yun yung best seller nila, oo ganon. Sobrang babait pa ng mga staff dito guys, opo. At ayan sila ate, inaayos yung order namin, oo ganon. Huy! Ito na nga yung kapalit ng thirty-nine pesos, sobrang sulit nga, diba? So sobrang init nga ng panahon at sinasabayan pa nito ng traffic, sino yung hindi ma-stress at iinit yung ulo, oo ganon. Iinom lang natin yan ng milk tea para mapalamig naman konti. Parang sasabog na talaga yung ulo ko sa sobrang init ng panahon, oo ganon. At nako, buti na lang nakarating na kami sa pupuntahan namin. Yung ina-expect mo na pagbaba mo ng tricycle ayun na yun, kaso hindi. Medyo malayo pa rin yung lalakarin namin. Huy! At may kambing pa talaga dito sa dinaanan namin, mukhang masarap tong ikaldereta. Huy, ganon. Pasalamat kang kambing ka dahil wala akong dalang mga rekado sa ngayon. Huy, ganon, char. Sa sobrang tagal nga ng biyahe, nakarating na din kami sa wakas sa aming patutunguhan. Oo, ganon. Diyan po sa likuran ko, yan po yung tinatawag nila na punong. Kung saan dyan sila nag-aalaga ng mga isdang bangus. Oo, ganon. Kung merong bangus, hindi rin mawawala yung crab. Dahil ito yung pinakadahilan na pumunta talaga ako dito. Oo, ganon. Dahil sa buong buhay ko ay minsan lang ako kumakain nito. Kasi nga wala tayong sapat na pera na pumunta sa mamahalin ng mga seafood restaurant. Sinasadya na rin namin dito na pumunta dito mismo sa may-ari ng punong para makabili kami nitong crabs na to. Opo. Kung dito ka mismo bibili ay mura lang yung babayaran mo. Oo, ganon. E alam nyo naman pag sa bilihan na abot ito ng eight hundred pesos per kilo. Oo, ganon. Ganon siya kamahal. Ito yung pinakamaganda pag nandito tayo sa Probinsya dahil lahat ng makakain mo ay preskong presko pa. Oo, ganon. At salamat na rin dito sa mga kaibigan ko, pagdating sa lutuan ay palaging handa. Oo, mga kaganon. Ang ganda talaga ng chief cook namin, may asim pa. Huy, ganon. Yung tipong hindi kayong amo ng mga aso na to. Dahil nga dog lover nga ako na pagkatao, ay sila yung lumalapit sa akin talaga, oo ganon. Magandang balikan yung buhay pagkabata natin guys. Dahil walang iniisip na problema, lahat puro laro. Naalala ko nga tong laro na to na saranggola na kung sa Bisaya ay tawagin ay tabanog, oo ganon. Noong kabataan ko nga ay lahat ng mga sandubag ni mama sa kusina ay naubos ko ng kakagawa ng mga saranggola, oo ganon. At nadali pa talaga yung walis tingting ni mama na kagagawa ng mga saranggola, oo ganon. Sinong relate dyan nung bata pa siya, huy ganon. Itong kambing na to ay kakaiba nga, para siyang aso kung tawagin, huy ganon. Natutulog siya pag hinihimas-himas sa leeg. At kawawa tong kambing na to kasi nga hindi siya pinapadede ng kanyang ina, oo ganon. Kaya ang ginagawa ng may-ari ay pinapadede na lang siya sa bibiron, oo. Para makasurvive lang daw siya. Ang cute ngang tingnan, di ba? Ito na nga yung nirequest nating crabs. Ang sarap sa tingin pa lang. Mukhang maparami yung kanin ko dito. Huy, ganon. At syempre hindi magpahuli yung saba natin na saging. Yan yung perfect match sa crabs na yan, opo. At may tinatago pa talaga sa ibabaw dito, opo. Dahil nga luto na yung crabs natin, ay mukhang mapahiya ako sa may-ari nito. Huy, ganon. Kasi nga hindi ako marunong paano buksan yan. Huy, ganon. Tuluyang mapahiya na talaga ako dito. Paano? Wala naman yan sa amin. Isdang tilapia lang naman dun sa amin. Huy, ganon. Sa mga high blood pressure dyan ay tabi-tabi po muna kayo. At sadyang tataas lang yung dugo ko dahil hindi ako marunong kumain yan. Taga-probinsya nga pero hindi naman marunong kumain ng crabs. Para sa akin ay medyo challenging pala kumain ito ng crabs. Ay kailangan mo talagang himay-himayin lahat ng mga laman yan. Ay kailangan talaga may pangpukpok kayo para mabasag yung bagal niya. Huy, ganon. At kung meron pa kayong ibang mga kasangkapan dyan ay gamitin nyo na pangpukpok para hindi mabasag yung ngipin nyo sa kakakagat. At pagkatapos nga namin kumain ay kumuha naman kami ng buko. Parang walang sawang kainan naman to. Parang wala nang malalagyan sa tiyan ko niyan. Huy! Ang swerte nga namin talaga dahil sobrang napakabait ang may-ari nito. Oo, ganon. Gusto ko sanang bumalik next time kaso wala nang next time. Dahil parang nauubos na namin yung buko nila. Huy! At sisiguraduhin ko next time na susulitin ko naman na ulit. At ayan na nga, pinaghalo-halo ko na ngayon na mabilisan para makakain na kami. Oo, ganon. Alam kong masarap talaga to dahil marami talagang ingredients. Oo. At sa huli, lagyan natin yan ng Magnolia cheese para dagdag sa sarap. At hanggang dito na lang po. See you in my next vlog. Bye!